Trending na naman ngayon ang kapamilya aktor na si Paulo Avelino matapos magsalita tungkol sa tunay na lagay ng relasyon nila ni Kim Chiu. Patuloy ang pag-usbong ng tambalang Paulo Avelino at kapamilya actress na si Kim Chiu sa mundo ng pelikula at telebisyon. Ipinahayag ni Paulo ang kanyang pagnanais na makatrabaho pang muli si Kim sa iba't ibang genre ng pelikula. Sa isang panayam sa Variety, inilahad ni Paulo ang kanyang pangarap na proyekto kasama si Kim. "Gusto kong makatrabaho ulit si Kim, pero sana sa ibang genre naman," anya pa niya. "Siguro isang madamdaming pelikula, isang aksyon o matagal ko nang gustong gawin isang sci-fi film." Sa kasalukuyan, ang dalawa ay magkasama sa kanilang unang pelikula sa malaking screen, My Love Will Make You Disappear, na nakatakdang ipapalabas sa buong mundo ngayong buwan. Sa lumalawak na popularidad ng mga pelikulang Pilipino sa ibang bansa, ipinaliwanag ni Paulo kung bakit patok ang romantic film sa pandaigdigang audience. May kakaibang ihatid ang kilig at saya ang mga pelikulang Pinoy. Hindi masyadong mabigat, hindi rin masyadong magaan, ani Paulo sa isang panayam sa Metro. Idinagdag pa niya na lumalawak na ang saklaw ng pelikulang Pilipino. Hindi na lamang nakatuon sa poverty porn o mga kwentong naglalarawan ng kahirapan. Nakakatuwa na ngayon may rom-com na umaabot sa international release. May pressure, pero magandang makita na may iba't ibang flavors ang ating pelikula. Isa sa mga natatanging elemento ng mga pelikulang Pilipino ay ang konsepto ng kilig. Ayon kay Paulo, mahirap ipaliwanag ito sa mga banyaga dahil wala itong direktang pagsasalin sa Ingles. Kapag sinasabi mong "oh, that movie's kilig," hindi nila agad naiintindihan, kaya sinusubukan naming ipakita ito sa screen, anya pa niya. Sa kanilang pangatlong proyekto bilang magkapareha, pinuri ni Paulo ang pagiging mahusay ni Kim bilang co-star. "Ngayon ko lang napansin, hindi na malagpas ng dalawang beses ang pakikipagtrabaho ko sa mga naging leading lady ko sa pelikula at serye. Siguro dahil hindi nakakasawang katrabaho si Kim," ani Paulo sa isang media conference. Sa isang vlog ni Kim para sa kanilang pelikula, inamin ni Paulo na hindi siya naniniwala sa konsepto ng love languages. "Hindi ako naniniwala sa love language. Sa isang relasyon, dapat may tamang balanse ng lahat," paliwanag pa niya. Ayon kay Paulo, ang limang pangunahing love languages ay physical touch, words of affirmation, act of service and giving gifts, at quality time ay gabay lamang at hindi dapat maging batayan ng isang relasyon. Parang sinulat lang yon tapos naging reference ng maraming tao. Pero hindi dapat yon ang nagiging standard, dagdag pa niya. Sa kanilang patuloy na pagsasama sa harap ng kamera, marami ang natatanong kung may namumuong espesyal na relasyon sa pagitan ng dalawa. Sa ngayon, mas nakatuon sila sa pagpalawak ng kanilang tambalan sa mundo ng pelikula. My Love Will Make You Disappear ay papalabas na sa March 26 sa direksyon ni Chad Vidanes. Kung nagustuhan ninyo ang aking video, please like and subscribe. Ang channel na ito ay pawang katotohanan lamang at walang halong fake news. Maraming salamat. Ingat!